Upang patatagin ang pamumuno ng mga lider ng iglesia sa aspeto ng katapatan at pananampalataya, isinagawa ng Southern Luzon Mission ang Stewardship Certification Level 4 sa temang Lead Faithfully by Putting God First. Para sa Balitang May Pag-asa, narito si John Adrian Ladan.
Sa layuning maihanda ang mga lider ng iglesia na mamuno ng may katapatan at pananampalataya, isinagawa ng Southern Luzon Mission ang Stewardship Certification Level 4 bilang culmination ng God First Certification at Church Officers Preparation, emphasis sa temang Lead Faithfully by Putting God First.
Salamat sa training na patuloy na nagpapalago ng aming pananampalataya, ang kaisipan na tayo ay talagang walang dala sa mundong ito, kundi ang lahat ay pag-aari ng Panginoon. That is why kailangan po nating ibalik ang pagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng biyayang ating natatanggap. Think global and act local. Na dito sa mga local churches natin magsisimula ang suporta upang ang buong sanlibutan na misyon ay matupad upang tayo ay maging selfless sa malapit ng pagdating ng ating Panginoon.
Pinangunahan ni Pastor Joshua Baldera, SLPUM Stewardship Director, ang serye ng mga seminar na nakatuon sa wastong pangangasiwa ng pondo ng iglesia at pagpapatibay ng personal na katapatan sa Diyos.
Ang layunin nito, sila ay ma-equip, ma-train na sa kanilang pamumuhay, hindi lamang na mapakinggan ang mga lektura bagkus maging lifestyle nila. Lalo na sa ating sinasabing Stewardship Educator Certification sapagkat sa loob ng apat na level from level 1 to 4, ito ay sinasanay sila na sila ay maging tagapagturo din sa mga kapatiran. Kaya ang isa pang layunin na maituro ang systematic and regular giving lalo na sa ating combined offering plan. At kasama nito, pagkatapos na sila ay makapagtapos, makatanggap ng pins at ng certificate, sila mismo ang magtuturo. Kaya aking ina-encourage na sila mismo ang kanilang natutunan ay kanilang isabuhay para sa pagtuturo maging makabuluhan. Ang Stewardship Educator Certification, ang layunin ay para sila ay magiging disciple maker sa kanilang mga iglesia. Kaya sa mga oras nito, ang pakinabang ay magiging Isang inspirasyon ng bawat kapatiran upang sa kanilang pagbabiyahe ng espiritual na kalagayan, lalo sila maging tapat sapagkat ang tapat na mga katiwala ay magiging daluyan ng pagpapala.
Pinaalalahanan ang bawat kalahok na ang tunay na pamumuno ay nagsisimula sa pagtitiwala at paglalagay sa Diyos bilang una sa lahat ng desisyon at layunin sa buhay. God first, SLM, we will go! Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa. Ako si John Adrian Ladan, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.